Idol, request naman, tanggalin mo yung t-shirt mo. Sure kayo? Ah, okay. Idol, request naman, suotin mo t-shirt mo. Idol, pwede ba huwag ka masyado mag-flex? Acting, acting. Masyadong O A, maganda na yung katawan mo. Dito naka-flex. Ito naka-flex. Ito naka-flex. Ito naka-flex. Ito normal lang. Kakatapos ko lang mag-cardio at magbuhat. Yun. <sighs> Hindi ko na talaga alam sa mga tao. Ito flex. Ito flex. Ito flex. Ito normal. Vacuum. Kita nyo? Tapos meron pa nag-comment, napakapangit mo. Kamukha mo ang anak na Satanas. Ikaw si Satanas. Ate, nakita mo na si Satanas tsaka yung anak niya? Tsaka bakit ganun po kayo magsalita? Paano kung sabihin sa inyo, sa asawa niyo, o sa anak niyo? Huwag po ganun. Pero naunawaan ko kayo, thank you na lang po. Sana you feel better. Tama kayo, mali ako, Master Doctor. Do what works for you. Happy, happy.